Sa Parang Maguindanao del Norte, isang 81 mm high explosive mortar round ang natagpuan habang naghuhukay ang isang backhoe operator sa loob ng Municipal Hall compound. Nasa kustodiya na ng PNP EOD ang natagpuang explosive para sa dagdag na eksaminasyon at safekeeping. Ang blotter sa report. Habang nagsasagawa ng excavation ng isang backhoe operator alas 3 ng hapon araw ng Biyernes, October 17, sa loob ng Municipal Hall compound ng Parang Maguindanao del Norte para sa itatayong parke, nahukay ang isang 81 mm mortar. Ayon sa Explosive and Ordnance Disposal Team, may kalumaan ng explosive at wala na rin itong fuse. Ligtas itong nirecover ng EOD at nasa kanila ng pangangalaga para sa karagdagang eksaminasyon. Pinuri naman ng otoridad ang mabilis na pagpapaalam sa insidente kaya maagap na natugunan ang sitwasyon.